Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tara, samahan niyo akong uh, ipakita ko muli sa inyo kung paano namin natapos ng aking tatay ang aming bahay bakasyunan dito sa bundok. At ito nga ay nagsisimula dito sa papag. Papag ang una naming natapos ng aking tatay sa kanyang pagkakarpintero sa bundok dahil nga nagpatistis pa kami nga nitong kahoy na meron din naman kaming matatandang puno ng niyog at tinistis ng tatay ko para ito ay gawin naming pamakuan ng aming bubong at ng aming dingding. So awa naman ng Diyos na po-provide namin ang kailangan namin sa aming paggagawa ng kubo. Uh, kahit kaming dalawa lang ang gumagawa ay ayos lang, mahalaga ay may katuwang ang aking tatay sa kanyang paggagawa ng kubo at dahil doon nagkakaroon siya ng lakas sa araw-araw dahil nga uh, pinagluluto ko rin siya, pinagsasaing para pag magpapahinga siya ay agad siya makakakain, makakapagkape. At pero nga time na nakakapagkwentuhan pa kaming dalawa at hindi namin pinapasok sa isip namin na kung sino lang, kung sino ang ayaw tumulong, kung sino ang ayaw uh, bumisita sa amin. Mahalaga kaming dalawa ay nagkakaintindihan na bubuuin namin ang bahay bakasyunan dahil nga malapit na ang summer ay magbabakasyon na ang kanyang mga apo sa kanyang bahay bakasyunan. At yun nga, pagkatapos nun sa bago ako umahon sa bundok ay inaasikaso ko muna ang aking mga anak para nasiguro ko silang uh, papasok na sa school at nakakain na sila. Ganon din ang aming tahanan. Nalinis ko na rin ito dahil ayoko itong maiiwanan na makalat. At tara na ulit, nandito na ulit tayo dahil naipako na natin ang ating uh, kahoy na ipinatistis ng aking tatay para sa aming pagbububong. At awa ng Diyos, unti-unti na itong na, nabubuo at napoprovide naman ang mga kailangan na materyales nito. Dahil nga alam nyo na, may kasabihan nga, minsan zero, minsan sakto, minsan din naman paldo. So yun nga, dumarating din tayo sa point na, na nasisiro tayo, minsan naman ay sakto lang sa pagkain, minsan din naman ay sumusobra at doon kami nakakasingit ng materyales. At ito ay unti-unti nang nabubuo na hindi namin iniisip na hindi ito mabubuo, na masusuko kami sa gitna ng ulan, ng init at ng pagod. So hindi namin ito sinukuan ng aking tatay, inalalayan ko siya hanggang sa ito ay matapos. At nakikita nyo nga guys, ayan, konti na lang ang part na kailangan naming bubungan at konti na lang din ang part na kailangan namin dingdingan. At papakita ko sa inyo kung paano ito uh, ang itsura ng aming bahay bakasyunan sa bundok. At yun nga, maginhawa kasi dito at napakasarap din kumain. Habang nga ang tatay ko ay nagdidingding ng mga kawayan dahil nga hindi pa kailangan ng mabigat na tulong, ako nga ay nagliligpitan dito sa paligid. Iniimis ko yung mga damong ginamos ko dahil nga para maging malinis ang ating kapaligiran, ang paligid ng ating kubo. So yun nga guys, kung makikita ninyo, yan, lahat yan ay nililinis ko. Mapapansin nyo, ang anak ko ang nagbibideo sa akin kaya medyo malikot. At yun nga guys, maraming salamat sa inyong panonood at eto na, buo na ang ating bahay bakasyunan at ready na na magbakasyon ang mga bata dahil mas masarap silang magbabakasyon sa ganitong lugar dahil malayo sila sa impluwensya ng uh, masasamang uh, kagawian ng mga kabataan ngayon. Alam niyo naman mga kabataan ngayon minsan kung saan-saan gumagala na hindi natin nalalaman. So mas mabuti na narito tayo, nakakapagtanim pa tayo ng iba't ibang klase ng halaman na pwede natin pagkakitaan. Ayan na, at pwede na naming tulugan ang aming bahay. At ito na nga, lalatagan din namin yan ng linoleum para nga ah, hindi lagusan ang hangin sa aming papag dahil diyan kami matutulog. At awa ng Diyos, natapos na namin ang aming bahay. At ito ang aming terrace na ginawa ng aking ama. Pati yun, ang wala pang dingding na yun ay ang aming lababo. So yan nga guys, yan na ang kwarto, ang terrace at ang lababo. Overlooking nga dito sa amin at napakaginhawa din talaga. So yan guys, maraming salamat ulit sa inyong suporta at panonood. Sana ay patuloy niyo po akong suportahan para po makagawa po ako ng mas marami pong video dahil po nai-inspired po akong gumawa ng maraming video kapag marami pong nagkakagusto sa aking mga ina-upload na video. Sana po ay palagi kayo nandyan para sa akin para po makapagbahagi ako sa inyo ng magagandang kwento ng buhay na, na realidad. At eto nga guys ay napakasarap ng pagmasdan ng aming bahay. Diyan kami matutulog ngayong gabi. At ayan ang dapit hapon sa aming uh, bahay bakasyunan sa bundok.
Maraming maraming salamat ulit. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat. At sana po ay na-inspired kayo sa aking uh, video na nagpagpapakita ng katiyagaan, pagtitiis at pagmamahal sa ginagawa. At yan nga ang aming dapit hapon dito sa aming lugar. Maraming salamat sa inyong panonood at see you for more video. Please uh, don't forget to like, share, and subscribe sa aking mga video. Thank you po!